So, ano gagawin natin, Felma? Ito na ba yung part na magsasampalan tayo? Magsasabunutan?
Hindi.
Natatakot ka?
Huwag ka nga maging ilusyonada. Natatakot ako. Oo. Dahil baka hindi ko mapigilan ang sarili ko. At mapuruhan kita. Malayo pa naman ang ospital dito.
<laughs> Don't flatter yourself too much. So ano? Magbabato-bato pick tayo para kay Manuel?
Tigilan mo nga yung kachipan mo, Hazel. Nag-usap na tayo na parang edukadang tao.
Pinagsasabi mo, Felma? Sa ating dalawa, ako lang nakagraduate.
O nga pala, wala akong tinapos. Gaya mo. Pero bakit parang ako ang mas edukada? Kasi hindi naman gawain yun ng edukadang tao, hindi ba? Ang mangakit, mamikot, at higit sa lahat, maghabol sa lalaki.
Iya ka talaga eh, no? Ah! Ah!